Magandang hapon mga kabugi kabonsai. Ayan na yung red balete natin na minarkot natin ng coconut fiber noon. Ngayon imamarkot uli natin. Ayan mga kabugi kabonsai. Ito, ito din ang gagamitin natin. Actually mga kabugi kabonsai, may nagawa na tayo doon. Papakita ko sa inyo. Ayan mga kabugi kabonsai. Coconut fiber ang ginamit natin. Ang dami. Binalot ko lang yung bunot ng nyog. Ayan. Nagsilabasan ng mga ugat niya mga kabugi kabonsai. Ayan. Meron pa sa itaas. Talagang lumabas na yung ugat niya. Pwede na natin putulin yan. Bali tatlo yan. Pinakapit natin sa bato yan mga kabugi kabonsai. Dito sa ilalim niya may hollow block yan na pahiga. Tapos yung mga ugat niya mga kabugi kabonsai ay pinasok natin doon sa ilalim ng mga butas ng hollow block. Pag lumaki na yung ugat, babasagin natin yung hollow block. Abangan nyo na lang yung ginawa natin, kung paano natin ginawa to. I-upload natin mga kabugi kabonsai. Ganyan ang gawin nyo mga kabugi kabonsai. Marketing or marketing my red balete using coconut fiber. Ayan. Pwede na natin putulin to mga kabugi. Bumaba na yung mga ugat niya, oh. Gumapang na sa baba. Pwede nang putulin. Ayan yung binalatan natin. Ang dami kong bonsai mga kabugi kabonsai.
Baka sa linggo, putulin natin yan at ililipat. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Sana nagustuhan niyo itong ginawa ko. Sana mga kabugi kabonsai, paki-subscribe niyo na rin ang aking channel at pindutin yung notification bell para updated kayo palagi sa susunod ko pang mga upload. Thanks for watching. Bye bye. God bless you all.